Alam niyo ba, sa Biblia, hindi lang mga tao ang bida sa mga dakilang pangyayari. Sa likod ng mga kwento, may mga nilalang na makapangyarihan, ang mga anghel na tagapagdala ng mensahe ng Diyos at ang mga demonyo na dating mga anghel din, ngunit nahulog sa kasamaan. Ang kanilang laban ay hindi lamang sa langit, kundi nararanasan din natin sa ating mundo. Kaya sa loob ng 15 minuto, samahan ninyo ako at tuklasin natin ang mga kamangha-manghang kwento tungkol sa mga anghel at demonyo sa Biblia at ang kanilang pakikipaglaban sa liwanag at kadiliman. Ang kerubin at ang espada ng apoy, Genesis 3:24. Matapos magkasala sina Adan at Eva, pinalayas sila ng Diyos mula sa hardin ng Eden. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kwento. Itinalaga ng Diyos ang isang makapangyarihang anghel, isang kerubin, upang bantayan ang puno ng buhay. May dala itong nagliliyab na espada, kumikislap sa lahat ng direksyon. Ang imaheng ito ay nakakatindig balahibo, isang anghel na hindi lamang tagapagdala ng mensahe, kundi tagapagtanggol ng banal na lugar. Sa paalala ng kerubin, nakikita natin na ang kasalanan ay may kapalit, at ang daan pabalik sa Eden ay mahigpit na binabantayan. Jacob at ang anghel na kanyang kaharap, Genesis 32:22-32. Isang gabi, si Jacob ay naglakad mag-isa. Doon, bigla siyang nakipagbuno sa isang misteryosong nilalang hanggang sa bukang liwayway. Hindi niya ito tinalikuran, kahit na siya ay napilay sa hita. Nang malapit ng mag-umaga, hiniling ni Jacob ang pagpapala mula sa nilalang na ito. At dito siya binigyan ng bagong pangalan, Israel, na nangangahulugang siya na nakipagbuno sa Diyos. Maraming iskolar ang naniniwala na ito ay isang anghel o mismong presensya ng Diyos. Ang tagpong ito ay nagpapaalala sa atin. Minsan, ang ating pakikipaglaban sa buhay ay hindi lamang laban sa tao, kundi laban sa mas malalim na espiritual na puwersa. Balaam at ang Espadang Anghel, Numbers 22:21-35. Isang propetang si Balaam ang tinawag upang sumpain ang Israel. Habang siya ay naglalakbay sakay ng kanyang asno, bigla itong tumigil. Inis na inis si Balaam at pinalo ang hayop, ngunit ang asno ay tumanggi pa rin. Bakit? Dahil sa harapan nila, may isang anghel na may hawak na espada. Ang asno ang unang nakakita rito, habang si Balaam ay bulag sa espiritual. Nang buksan ng Diyos ang kanyang mata, nakita niya ang nakakatakot na imahe ng anghel na humaharang sa kanya. Minsan, tayo rin ay parang si Balaam, hindi nakikita ang mga panganib, ngunit may mga anghel na kumikilos upang iligtas tayo mula sa kapahamakan. Ang labanan sa langit, Revelation 12:7-9. Sa aklat ng Apokalipsis, inilarawan ang isang dakilang digmaan sa langit. Si Michael, ang arkanghel, at ang kanyang hukbo ng mga anghel ay nakipaglaban-laban sa dragon na walang iba kundi si Satanas at ang kanyang mga demonyo. Ang eksenang ito ay napakalaki at napakadramatiko. Ang dating magagandang anghel na naghimagsik laban sa Diyos ay bumagsak at naging mga puwersa ng kadiliman. Ngunit sa labanang ito, natalo ang dragon. Siya at ang kanyang mga kasamahan ay itinapon sa lupa. Isang malakas na paalala, gaano man kalakas ang kasamaan, hindi ito magtatagumpay laban sa hukbo ng Diyos. Ang inaalihan ng Legion, Mark 5:1-20.
Sa bayan ng Gerasa, may isang lalaki na pinahirapan ng napakaraming demonyo. Nakagapos siya ng tanikala, ngunit palaging nakakalagot. Nananahan siya sa mga libingan, sumisigaw sa gabi at umuukit sa kanyang sarili ng bato. Ngunit nang dumating si Jesus, lumapit ang lalaki at sumigaw ang mga espiritu sa loob niya. "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus, anak ng kataas-taasan?" Nang tanungin ni Jesus ang pangalan nila, ang sagot, "Legion, sapagkat kami ay marami." Sa isang salita lamang, pinalayas ni Jesus ang mga demonyo at pumasok sila sa mga baboy na biglang tumalon sa lawa. Isang makapangyarihang paalala. Gaano man karami ang demonyo, walang laban sila sa kapangyarihan ng anak ng Diyos. Paalala ni Pablo, Ephesians 6:12. Sabi ni Apostol Pablo, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namumuno sa kadiliman ng sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa kalangitan. Dito natin makikita na ang ating totoong kaaway ay hindi kapwa-tao, kundi ang mga puwersang espiritual na nagnanais na tayo'y iligaw. Kaya't inihalintulad ni Pablo ang buhay Kristiyano sa isang sundalo na may baluti ng Diyos. Sinturon ng katotohanan, baluti ng katuwiran, at kalasag ng pananampalataya. Ang mensahe, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. May Diyos na nagbibigay ng sandata upang magtagumpay. Ang papel ng mga anghel sa ating buhay. Hindi lang sa Biblia makikita ang mga anghel. Hanggang ngayon, sila ay bahagi ng plano ng Diyos. Ayon sa Hebreo 14, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod, isinugo upang tumulong sa mga magmamana ng kaligtasan. Maaaring hindi natin sila nakikita, pero sila ay gumagalaw sa likod ng ating mga kwento, nagtatanggol, naggagabay, at nagdadala ng mensahe mula sa Diyos. Mga kapatid, mula sa kerubin sa Eden, hanggang sa labanan sa langit kasama si Michael, hanggang sa pagpapalayas ni Jesus sa mga demonyo, malinaw. Ang Biblia ay puno ng kwento tungkol sa mga anghel at demonyo. Ang kanilang laban ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Ngunit tandaan, ang liwanag ay laging mas makapangyarihan kaysa sa kadiliman. Ang Diyos ay laging mas makapangyarihan kaysa sa mga demonyo. Kaya't sa ating sariling pakikibaka, huwag tayong matakot sapagkat nasa atin ang presensya ng Diyos at ang kanyang mga anghel. Kung nais mo pang makarinig ng mga ganitong kwento ng liwanag, pananampalataya at katotohanan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Lightverse YouTube channel. Sama-sama nating tuklasin ang mga hiwaga ng Biblia at ang mga mensaheng nagbibigay ng pag-asa.